Lover, ah, uh, swak sa ito. Okay? So, itong coffee na to is, ah, uh, yung coffee. Kape. Sorry, ah, kay Bisaya man. So, itong coffee lo- lovers na to guys is ano siya, maganda to sa ating katawan. So, marami siyang benefits. Okay, so bubuksan na natin guys. Titingnan natin yung laman kasi uh, bibigyan ko kayo ng ano, idea. Ano siya? Uh, nakakatulong siya sa mga lalaki. Pwede rin sa babae ito guys. Pwede rin mga babae uminom ito. Mas maganda kung magpartner po kayo is dalawa po kayo ang iinom. Pero pag ito ha, uh, ano lang ha, uh, may sabihin ko sa inyo is ito, wala siyang side effect. Ang side effect nito is yun yung ano, pangpagising ng ugat. Tsaka maganda to guys kasi ano siya, uh, all natural. So, ang name niya is Lovers Coffee. Bakit siya Lovers Coffee? Kasi maganda siya sa mga ano, yung mga naglabing-labing. Okay? So, ang kagandahan sa ating ano, kagandahan sa ating uh, coffee guys is marami siyang ano, uh, ingredients. So, babasahin natin guys. Meron siyang tongkat ali. So, alam niyo na po yun kung para saan. Tama? So, meron siyang uh, maca root. Uh, mga ugat to siya guys. Na which is ito yung nakakatulong sa ating katawan. Pangpagising kung ikaw ay laging puyat. Uh, kung paggabi yung uh, ang panggabi yung ano mo, yung tawag nito, yung trabaho mo, pwede mo siyang gagamitin itong coffee na to. So, ang kagandahan nito is wala siyang sugar. Ang ginagamit ang pangpatamis dito is yung stevia, stevia leaves, okay? So, ano pa yung ibang ingredients nito guys? Uh, maca root, uh, ginseng. So, yun, number one yung ginseng guys is pang pagising ng natutulog nating mga ugat, lalo sa mga kalalakihan, okay? Kung ikaw ay mahina na at alam mo na kailangan mo to, ito kailangan mo. So, syempre, pang line of three uh, na tayo, ibig sabihin, so medyo mahina na tayo sa labanan. So, kailangan na natin ng pangpagising. Kahit hindi nyo na sasabihin guys, kahit sabihin nyo na ano, malakas ka pa, pero malakas lang loob mo, pero sa totoong laban is, kailangan nyo pa rin talaga ng support. Which is ito yung, ito yung kailangan natin. Huwag kayo mang gumamit ng support na, na, na delikado. Okay? So, yung may side effect na sobra, delikado yun. Okay? So, ano pa? Ah, uh, horny. Horny goat. O, horny, pangalan pa lang, no? Horny. <laughs> So, tapos ano pa? Purple. Purple, uh, purple corn. Tapos, meron din siyang moringa, guys. Ang moringa is, ano siya, malunggay, tama? So, maganda rin sa katawan natin. Hindi lang siya, ano. Kaya maganda siya, ano siya? Ah, uh, immune booster din siya. Okay? So, nakakatulong din siya talaga sa ano, lalo sa mga nagpupuyat, kulang sa tulog. So, ito maganda tong coffee na to. So, ano pa, meron din siyang barley, guys. So, hindi lang siya pang pagising ng uh, Or pagpataas ng bandera. So nakakatulong din to siya sa may mga sakit-sakit. Okay? Like cancer, mga ganun, may mga bukol, may mga diabetic ka ba, or ano, ito maganda, good for sa ito. Ano pa, may kakao. Alam niyo po ang kakao is yung ginagawang tablea, tama? So, meron siyang ging, uh, ginkgo biloba. So, nakikita itong mga ingredients na to guys is nasa ibang bansa. Okay? Ilan lang yun lang yun nandito sa atin. Okay? Meron din siyang turmeric. Yung turmeric guys, ito yung uh, luya, tama? So, ano pa yung effect ng luya kapag iniinom natin? So, ano pa yung benefits pala nun? Okay? So, alam nyo na guys, may panuhot, yung mga kinakabag, so nakakatulong siya. Or nakakatulong din siya sa mga bagong opera para mas mabilis maghilom. Okay? So, ano pa? Yun, stevia. So, wala siyang sugar. Ginagamit ng pangpatamis dito is yung stevia. Okay? So, ganun lang siya kasimple guys. So, try nyo na to. Kung gusto nyo masubukan yung coffee lovers natin, ah, uh, yan po. Ah, uh, mag-comment lang kayo sa comment section para uh, doon tayo mag-usap. Or pwede kayo mag-message sa aking page, uh, Bisayako T V. Meron din po akong Facebook guys sa profile ko. Pwede na kayo mag-direct doon. Uh, sa page ko is Bisayako T V. Same lang din sa aking YouTube. Sa aking profile page, uh, profile sa Facebook is Paul Dano. Okay, so yung profile ko doon is nakagano, may salamin. So nakadilaw ako doon. So nakasando po ako. So yun po yung ano ko. So yun guys, sana mag, uh, magustuhan to or matry nyo tong yung product na pinopromote ko sa inyo. So maganda siya guys kasi ano siya, ayan, ang booster, stamina booster. So good news dito guys, hindi lang sana, for example, ikaw ay nag-gym. So nakakatulong din to sa ano, uh, pwede siyang gawing pre-workout. Okay, so stamina booster, agility, mga ganun. So nakakatulong siya, nakakatulong sa katawan. Marami siyang uh, benefits sa ating katawan, hindi lang siya basta-basta coffee. Okay, so ngayon, tatry na natin kasi uh, first time natin nasubukan to. Pero nasubukan na to ng mga ka-business partner natin. So maganda daw siya. Pero pag ikaw ay beginner or baguhan ganito, uh, hindi siya pwede isang sachet, half lang. Pwede dalawa kayo ng partner mo or hatiin mo lang. Kung wala kang partner, siyempre gagamitin mo lang to sa pangtrabaho, pangpuyat. Uh, okay lang yan. Kasi maganda siya kahit uh, ano ka, kahit hindi naman sa totally mag-inom ka dito, mag, uh, kumbaga inom ka to dahil may partner or may uh, laban. Kaganda dito, pwede siyang gagamitin sa trabaho. Kung ikaw nagpupuyat, panggabi ka, so ito maganda guys, pangpagising siya. Okay, so tatry na natin. So, yun. Yung lagayan.
Yan. Ginseng pa lang guys, panalong panalo na. Okay. Isang buko na yaya to. Baka kasi hindi ako makatulog ngayon eh. Uh, half lang guys. So, ayan. Titikman lang natin guys kung ano lasa ha. Sasabihin ko na rin sa inyo kung anong lasa nito. Inano ko na sa mainit na tubig. Mas maganda sa mainit. Ganito palang kulay nito. Sa parang may ano siya guys, para siyang may mga damo-damo. Uh, sa ano to, malunggay, sa mga ibang ingredients niya. Ano. Tikman natin guys ah. Matabang talaga siya guys. Wala kasi siyang sugar. So, ubusin ko na kaya. Ubusin ko na. Sabi kasi nila pag beginner daw, baka di ka kayanin, half lang.